Malaking halaga rin po.
So, ibig sabihin, pag container, kasi may twenty-footer na container, may forty-footer na container. So, regardless of the size, basta yun ang, ta- yun ang tara.
Opo.
So, alam mo ba kung kanino napupunta yung, magkano, one seventy per container?
Yes po, Your Honor.
Pwede mo bang ikwento sa amin ni Congressman Kit kung kanino napupunta yung, yung one hundred seventy na yon? Kung alam mo lang, no? Kung ano yung breakdown ng one seventy na yon?
Sabi ko nga po, ah, mahirap naman po magsalita ngayon dahil wala naman sa akin yung mga dokumento ko. Pero kung yan po, nasabi ko na to lahat noon pa eh. Senate hearings, cong- congressional hearings.
Oh.
Wala naman po nagbago, nandiyan pa rin naman po yun.
So hanggang ngayon, ah,
O, pwede niyong makuha yan kung ano, sa Senate or nasabi ko na po noon to eh.
oh, sige. So nasabi mo na yan noon. Ah, tama ba yon, Jimmy, na yung ah, bayaran pala dyan o yung tara system na sinasabi, eh per container?
Yes, Your Honor. Ngayon uso na G.